Hello guys, ngayon guys, ang ating vlog ngayon guys for today, ito ay aking alaga na si Sky. Napaka-sweet niya guys, ever since. So guys, tingnan niyo guys ang dalawa kong alagang pusa. So, ang sweet talaga ni Sky. Ang bait talaga niya. Hindi gaya ng ibang pusa, pag makakita ng maliit na pusa is awayin niya siya guys. Tingnan niyo guys. Sa lahat ng maliliit na pusa guys, ganyan siya ka-sweet guys. Napaka-friendly niya guys. Nakaka-touch naman itong pusa na to. Ang bait talaga. So si Sky po guys, hindi siya babae, lalaki po siya guys. So dapat po guys, pala away guys kasi lalaki. Pero ang sweet po niya guys. Kaya thank you for watching guys.